Sa isang maliit at magandang bayan, may tatlong magkaibigang bata na sina Juan, Pedro at Maria. Sila ay palaging magkasama at mahilig maglaro sa palayan malapit sa kanilang barangay. Halika na! Tara na sa palayan. Baka may bagong kakaibang laro tayo doon. Oo nga, sana may makita tayong kakaibang makalaro natin. Sige, pero dapat mag-ingat tayo at respetuhin ang palayan ng mga magsasaka. Masaya nilang nilakbay ang palayan, subalit sa gitna ng kanilang paglalaro, biglang mayroong kakaibang ingay na kanilang narinig. Ano yun? Parang may lumilipad na malapit sa atin. Tignan natin. Ingat tayo, baka may mapahamak tayo. Sa pagtahak nila sa daan, nakita nila ang isang maliit na ibon na nakipagtagisan ng ganda ng pakpak sa paligid. Hala, ang ganda ng ibon! Parang hindi ko pa ito nakikita dati. Oo nga, ang galing niyang sumayaw. Tignan mo, Maria. Tara, subukan natin makipagtagisan ng ganda ng pakpak. Hindi nag-atubiling sumali ang tatlong bata sa tagisan. Subalit sa kalagitnaan ng kanilang paligsahan, biglang may tumunog na malakas. Anak, ano bang nangyayari sa mga pananim natin? May mga batang naglalaro sa palayan. Napagtanto ng tatlong bata ang kanilang pagkakamali at agad silang tumakbo palayo. Sa kanilang pagtakbo, naalala nila ang payo ng kanilang mga magulang na respetuhin ang mga sakahan. Pasensya na po, Mama. Hindi na po namin uulitin. Opo, tatahimik na po kami. Opo, salamat po sa paalala. Mula sa araw na iyon, nagkaroon sila ng panibagong respeto sa sakahan at naging maingat na sila sa kanilang mga galaw. Sa bawat paglalaro, tandaan nila ang mga aral na iyon at hindi na nila pinapasok ang palayan nang hindi pahintutulutan ng mga magsasaka. At sa bawat pag-ulan ng biyaya, nananatiling masigla at luntian ang kanilang paligid. Dahil sa kanilang pagiging mabuti at responsable, patuloy silang pinagpapala ng kalikasan at ng kanilang mga kapwa.